Habang nag-iimpake ang dalagang si Nora ay nakita niya ang larawan nila ng kanyang ama na isang racer. Naisipan niyang kunin ang litrato at dalhin sa bago nilang tutuluyan na bahay. Si Nora at kanyang inang si Rafaela ay lilipat na sa bahay ng mayaman niyang stepfather. Giit ng ina na tiyak ay magugustuhan ng dalaga ang bago nilang bahay, subalit hindi sang-ayon dito si Nora, lalo na't malalayo siya sa kanyang kasintahan at mga kaibigan. Nang makarating sila sa marangyang mansyon ay magiliw silang binati ng stepfather niyang si Emmanuel. Inilibot niya ang mag-ina sa mag-agarang parte ng mansyon, subalit hindi interesado dito si Nora at ang tanging gusto lang niya ay isang tahimik na kwarto. Habang nasa balkonahe ng kanyang silid ay nakita niya ang isang lalaki sa katabing kwarto, subalit biglang nabaling ang atensyon ni Nora nang tumawag ang kanyang kaibigan na si Betty para sabihin namimiss na siya nito. Naiinggit siya sapagkat sila ay nakatira na ngayon sa isang mansyon, subalit iginiit ni Nora na kailanman ay hindi niya pinangarap ang isang marangyang buhay. Habang naghahanap siya ng pagkain ay sumulpot ang gwapong lalaki na si Nicolas, at nalaman ni Nora na ang mahangin at mayabang na lalaking ito ay ang kanyang stepbrother. Biglang tumahol ang alaga nilang aso kaya natakot ang dalaga at nagtago sa likod ng kapatid. Nagkalapit ang kanilang mukha at doon ay nakita ng binata ang kagandahan ng kanyang stepsister. Nang kumalma ang aso ay galit na iniwan ni Nora ang mahangin niyang kuya. Nang gabing yun ay nagpasya silang lumabas upang maghapunan, at habang nasa sasakyan ay tiningnan ni Nora ang larawan nila ng kasintahang miss na miss na niya. Habang nasa restaurant ay pinuri ni Rafaela si Nicolas dahil sa kabila ng pagiging champion niya sa surfing ay mataas din ang grade niya sa law school. Gayunpaman, hindi na-impress dito si Nora sapagkat giit niya na na-achieve lang niya yon dahil meron siyang mayamang ama. Nang magpaalam siya na aalis siya ng maaga ay inutusan ni Emmanuel si Nicolas na ihatid ang kanyang stepsister. Pinuna ng dalaga ang bilis niyang magpatakbo at natawa lang dito si Nicolas. Subalit nang sabihin ni Nora na marahil siya ay mayabang dahil hindi siya inaruga ng kanyang ina, ay biglang nag-iba ang mood ng binata. Itinigil niya ang sasakyan at pinababa ang kanyang stepsister. Nakiusap si Nora na huwag siya nitong iwan, ngunit sinabihan lang siya ng kapatid na sumakay na lang ng taxi at pagkatapos ay umalis ito. Naiwan si Nora na mag-isa sa kalsada at napagtanto din niya na wala ng baterya ang kanyang cellphone. Saktong dumaan ang isang mabait na lalaki na nagngangalang Mario at nag-alok ito na ihatid ang dalaga. Nalaman ni Nora na siya ay kaibigan pala ng kanyang stepbrother at giit nito na si Nicolas marahil ay nagmamadaling pumunta sa party kaya niya iniwan ang dalaga sa kalsada. Dahil dito ay nagpasya si Nora na sumama sa party na ito. Doon ay nalaman ng dalaga na isa pala yung pagtitipon ng iba't ibang gang at si Nicolas ay isa sa mga gang leader. Nakita ni Nora ang kuya na nakikipaglaplapan sa nobya nitong si Ana. Maya-maya ay kinumpronta niya ito at binantaan na isusumbong sa kanyang ama. Sinubukan siyang landiin ng kuya at bigla na lang natulala ang dalaga sa mga titig niya. Nang maglaon ay natauhan si Nora at tinulak niya palayo ang kapatid. Bago umalis ay binantaan ni Nicolas ang dalaga na huwag siya nitong pakialaman sapagkat wala itong alam sa delikadong mundo niya. Nilapitan si Nora ng dalagang si Gina at agad na naging magkaibigan ang dalawa.
Gayunpaman, biglang dumating ang kasintahan ng dalaga at nakipaglaplapan sa kanya, dahilan para maiwan si Nora na mag-isa. Inalok siya ng soft drinks ng isang lalaki, subalit nang inumin ito ng dalaga ay napagtanto niyang may halo itong alak. Sinubukan ni Nora na isauli ang baso, ngunit pinipilit siya nito na uminom pa. Galit na itinulak ni Nicolas ang lalaki at itinaboy paalis ng party. Di nagtagal ay biglang nahilo si Nora sapagkat meron palang inilagay na gamot sa ininom niya. Inihatid siya ni Nicolas pauwi, at dahil sa labis na kalasingan ay nagpasya si Kuya na buhatin na lang siya hanggang sa kama. Habang tinitingnan siyang natutulog ay tila nabighani si Nicolas sa maamo niyang mukha. Sinubukan niyang hapuin ang leeg ng dalaga, ngunit hinawi ni Nora ang kanyang kamay at sinabihan siyang umalis na. Maya-maya ay napag-inipan ni Nora ang nangyari noong bata pa siya kung saan ay itinago siya ng bugbog sarado niyang ina sa kabinet habang ang kanyang ama ay galit na kumakatok sa kanilang kwarto. Kinabukasan ay tinanong niya ang kuya kung may ginawa ba ito sa kanya, at pabirong sinabi ni Nicolas na marami ang nangyari kagabi. Nang dumating ang kanilang mga magulang ay sinubukan ni Nora na isumbong si Nicolas, ngunit ginamit pala ng kuya ang kanyang cellphone kagabi upang sabihin na nanood siya ng sine kasama ang mga bago niyang kaibigan. Tinanong ng ina kung may nakilala ba siyang lalaki, at galit na tumugon si Nora na hindi niya iyon kailangan sapagkat meron na siyang matinong boyfriend. Habang nasa beach si Nora ay dumating ang kanyang kuya kasama ang mga kaibigan nito. Biniro siya ng mga lalaki, dahilan para mainis ang dalaga at lumayo. Sinamahan siya ni Gina at sinabing wag na lang silang pansinin. Habang nagpapalit si Nicolas ay hindi mapigilan ni Nora na tumitig sa hubad niyang katawan. Lumapit ang dalawang babae kay Nicolas para tanungin kung maaari ba silang manood ng karera niya ngayong gabi, at dito ay naintriga si Nora. Nang gabing yun ay sumalang si Nicolas sa karera kalaban ng isang racer mula sa kabilang gang. Nilapitan siya ng gang leader na si Ronnie at sinabing sila ang magtutunggali sa huling race. Biglang dumating si Nora suot ang isang sexing damit at natulala dito si Nicolas dahilan para mahuli siya sa pagsimula ng karera. Sinubukan niyang humabol, subalit dumating si Mario at niyakap si Nora, dahilan para makaramdam si kuya ng selos at bumagal sa pagpapatakbo. Nang papalapit na sila sa isang masikip na likuan ay nabanggit ni Nora ang dapat gawin ng kanyang kuya, at nagtaka dito ang kaibigan ni Nicolas kung bakit alam ito ng dalaga. Nagkamali ang katunggali ni Nicolas kaya naunahan siya ng binata at naipanalo ang karera. Samantala, nakatanggap ng message si Nora, at pagbukas niya rito ay nakita niya ang litrato ng kanyang boyfriend na nakikipaglaplapan sa best friend niyang si Betty. Sinabihan siya ni Gina na kalimutan na sila at mag-enjoy na lang. Naglasing si Nora at nakisayaw sa ginawa nilang selebrasyon. Nang makatanggap siya ng iba pang mga larawan ng pagtataksil ng kanyang boyfriend ay nagpasya na siyang maghiganti. Nakipaglaplapan siya sa isang estranghero, subalit nang kukuha na sana siya ng litrato nilang dalawa ay kinuha ni Nicolas ang kanyang telepono at itinaboy ang lalaki. Tinanong niya si Nora kung bakit niya yun ginagawa, ngunit hindi sumagot ang dalaga. Nang tingnan ni Nicolas ang kanyang cellphone ay napagtanto niya ang gustong gawin ng kapatid.
Nag-alok si Kuya na kumuha ng picture nilang dalawa, ngunit sinabihan niya si Nora na dapat ay umuwi na siya pagkatapos nito. Hindi nakasagot ang dalaga at napalunok na lang. Hinawi ni Nicolas ang kanyang mga binti at agad nakipaghalikan sa dalaga, subalit bigla siyang tumigil at sinabihan ang kapatid na ilabas ang kanyang dila para magmukhang makatotohanan. Muli silang naglaplapan at pagkatapos kumuha ng litrato ay tumigil si Nicolas at iniwang bitin ang kapatid. Pinasakay niya si Nora sa kotse at sinabing maghintay sapagkat ipapahatid siya nito kay Gina. Pumunta si Nicolas sa kotse ni Ana at sinibak ang nobya. Pagkatapos ipadala ni Nora sa kasintahan ang larawan nila ni Nicolas ay lumipat siya sa driver's seat at nag-imagine na nagda-drive. Nilapitan siya ni Ronnie at niyayang makipagkarera. Tumanggi ang dalaga, ngunit giit ng gang leader na nasa starting line siya at umpisa na ng final race. Si Nicolas na abala sa pagsisibak ay nagulat nang biglang tumunog ang umpisa ng karera. Sinubukang tumanggi ni Nora ngunit sinabihan siya ni Ronnie na kapag walang magkakarera sa kanila ay mananalo ang kanilang gang. Walang choice, tinanggap ng dalaga ang hamon at nakipagkarera sa gang leader. Huli na nang dumating si Nicolas at wala siyang nagawa kundi ang panoorin na lang ang kapatid niya. Nagulat siya na makitang nauunahan ni Nora ang gang leader. Nainis si Ronnie kaya sinubukan niyang banggain ang kotse ng dalaga. Gayunpaman, pinamalas ni Nora ang galing niya sa pagmaneho nang makawala siya sa panggigipit ng katunggali hanggang sa naipanalo nga niya ang final race. Pagkatapos ng karera ay kinumpronta ni Ronnie si Nicolas at sinabing lumabag siya sa patakaran sapagkat hindi siya ang nakipagkarera. Sinubukan siyang kantsawan ni Nora, ngunit pinigilan siya ng kanyang kuya sapagkat alam niya na isang delikadong tao si Ronnie. Bilang kabayaran ng kanilang pagkatalo ay nagbigay si Nicolas ng isang milyon sa kabilang kupunan at isinuko din niya ang kanyang kotse kay Ronnie. Bago sila makaalis ay binastos ni Ronnie ang dalaga at dito ay hindi na nagpigil si Nicolas at sinuntok niya ang gang leader. Nag-away ang magkabilang gang at si Nora ay walang nagawa kundi ang dumapa habang inaalala kung paano sinasaktan ng kanyang ama ang kanyang ina. Nagawa nilang makatakas, ngunit iniwan ni Ronnie ng nagbabantang titig si Nora. Habang nasa sasakyan ay marahang inalagaan ni Nicolas ang sugat ng kanyang kapatid at naantig naman dito ang dalaga. Kinabukasan ay nakatanggap ng mensahe si Nora mula sa isang estranghero, sinasabing siya ang sanhi ng kaguluhang yon. Ipinakita niya ito kay Gina at sinabi ng kaibigan na marahil ay galing yun kay Ronnie. Samantala, napi-pressure si Rafaela sa pagpili ng damit para sa isang mahalagang party mamayang gabi, ngunit tiniyak sa kanya ni Emmanuel na magiging maganda siya anuman ang kanyang suotin. Biglang napaiyak ang misis sapagkat feeling niya ay hindi siya magiging sapat para sa kanya, subalit iginiit ni Emmanuel na siya ay perpekto para sa kanya. Nakita ito ni Nora at napagtanto ng dalaga kung gaano kamahal ng kanyang stepdad ang kanyang mama. Samantala, ibinahagi ng kapatid sa ina ni Nicolas na si Maggie na may nanliligaw sa kanya. Pinayuhan siya ng kuya na layuan ito kaagad nang hindi siya ma-heartbroken at tugon ng bata na meron na siyang dalawang boyfriend kaya hindi niya kailangan ng pangatlo. Kinailangan na ni Nicolas na pumunta sa party, ngunit nakiusap ang bata na manatili kasama niya. Nang mauwi ang pamilya mula sa party ay nanood muna ng palabas si Nora.
Nang maglaon ay dumating si Nicolas at sinamahan niya ang kapatid. Sa palabas ay nakita nila kung paano nag-drift ang dalawang kotse at sinabi ni Nicolas na iyon ay imposibleng gawin sa totoong buhay. Gayunpaman, sinabi ng dalaga na kaya yan basta tama ang timing ng handbrake at manobela. Humingi ng tawad ang dalaga dahil sa pagkawala ng kanyang kotse, ngunit hinawakan ni Nicolas ang kanyang bibig at sinabing hindi yun mahalaga sa kanya. Nagkalapit ang kanilang mga mukha hanggang sa hindi na nila napigilan ang kanilang mga sarili at tuluyan na nga silang nagsalo sa isang mainit na halikan. Sinabi ni Nicolas na hindi yun tama sapagkat magkapatid sila at ang dalaga ay labimpitong taon pa lamang, gayunpaman, walang pakialam dito si Nora. Bumalik sa katinoan si Nicolas at inilayo niya si Nora, sinasabi na kailangan nilang dumistansya sa isa't isa. Di nagtagal ay bumaba si Rafaela at pinagalitan niya ang binata dahil sa hindi pagsipot nito sa kanilang party. Kinabukasan ay pinagmasdan ni Nicolas ang kapatid habang naghuhugas ng kotse. Nang lalapitan niya sana ang dalaga ay pinigilan siya ni Nora at pinaalala ang kasunduan nilang dumistansya sa isa't isa. Gayunpaman, binibigyan niya ng pahintulot ang kuya na panoorin siya. Binasa niya ang sarili at tinukso ang naaakit niyang kapatid. Maya-maya ay dumating ang kanyang ina at sinabing may sorpresa siya para sa dalaga. Nabigla si Nora nang makita ang ex niyang si Dan na bumaba sa kotse. Hahalikan sana siya nito ngunit agad iniwas ng dalaga ang kanyang labi. Nag-aalala si Nora sapagkat ipinadala niya kay Dan ang larawan nila ng kanyang kuya na naghahalikan at natatakot siya na kapag nalaman ni Dan kung sino si Nicolas ay baka magsumbong siya sa kanilang mga magulang. Sinubukan ni Dan na magpaliwanag sa dating kasintahan ngunit pilit na umiiwas sa kanya si Nora. Si Nicolas naman ay makulit na nanunukso, ngunit sinusubukan niyang hindi makita ni Dan ang kanyang mukha. Pinagsabihan ni Nora ang kanyang kuya, ngunit hinila siya nito sa tubig. Upang hindi sila makita ni Dan ay inaliw ng kanilang mga kaibigan ang binata, pinipilit na ibaling ang kanyang atensyon. Habang nasa pool ay marahang hinipo ni Nicolas ang buong katawan ni Nora hanggang sa humantong na naman sila sa isang mainit na pagpapalitan ng laway. Nag-aalala ang dalaga na baka mahuli sila, ngunit walang pakialam dito ang kuya. Sa kwarto ay nakita ni Nora ang isang bouquet ng bulaklak at kalakip nito ay isang liham na sinasabing magbabayad siya sa kanyang ginawa. Tinanong niya si Dan kung may kinalaman ba siya rito, ngunit itinanggi ng binata ang paratang ng dating kasintahan. Samantala, kausap ni Ronnie ang kanyang misteryosong boss. Binati siya nito dahil sa pagtalo niya kay Nicolas, at tugon ni Ronnie na maliban sa kotse ay kukunin din niya ang babae ng kanyang karibal. Sinabihan siya ng boss na huwag nang mag-aksaya ng oras at kumilos kaagad. Pagkalabas ni Nicolas sa isang restaurant ay sinalubong siya ni Ronnie. Giit ng gang leader na may mensahe siya para sa kanyang kapatid at natigilan dito si Nicolas. Nang maglaon ay umuwi siya ng may pasa sa mukha at maya-maya ay nakita niya ang kapatid na natutulog sa labas. Habang pinagmamasdan ng dalaga ay napansin niya ang sugat sa may tiyan nito. Sinubukan niya itong takpan ng damit ngunit bigla na lang siyang sinuntok ni Nora.
Agad humingi ng paumanhin ang kapatid sapagkat inakala niyang si Dan ang humawak sa kanya. Tinanong niya ang kuya kung bakit siya maraming pasa, at inamin ni Nicolas na kagagawan yun ni Ronnie. Binalaan niya ang kapatid na huwag lumabas mag-isa sapagkat siya ang target nila. Hinipo ni Nora ang kanyang mga sugat, at ang kanyang mainit na pag-aalaga ay humantong na naman sa isang romantikong paghahalikan. Gayunpaman, naantala ang kanilang sandali nang biglang dumating si Dan. Sinabihan ni Nora ang dating nobyo na pinapatawad na niya ito, ngunit hindi na sila maaaring magkabalikan. Kinabukasan, nakatanggap si Nora ng isa na namang sulat ng pagbabanta, ngunit hindi pa rin niya alam kung kanino ito galing. Nang hapong yun, habang papunta sa isang pagtitipon ay tinanong ni Mario si Nora kung saan nagmula ang galing niya sa pagmamaneho. Binunyag ni Ana na nakita niya ang larawan ng dalaga kasama ang ama nito na isang racer. Pagdating nila sa lokasyon ay hinila ni Nicolas ang kanyang kapatid at sinabing hindi pa siya nakaramdam ng ganito sa kahit kanino. Sinabi ni Nora na may gusto sa kanya si Mario, ngunit giit ni Nicolas na hindi kayang ibigay ni Mario ang kaya niyang ibigay. Habang hinahalikan ng dalaga ay hinipo ni Nicolas ang kanyang pagkababae at ipinangako na dadalhin niya ito sa rurok ng kaligayahan. Naantala na naman ang kanilang sandali nang dumating ang kanilang mga kaibigan. Pagpasok nila sa loob ay nagulat si Nora na isa palang marahas na suntukan ang nagaganap. Nang maglaon ay si Nicolas na ang sasalang. Sinubukan siyang pigilan ni Nora ngunit sinabi ng kuya na kailangan niya ito upang makapagpalabas ng galit. Pinagalitan ni Ana ang dalaga at sinabihan siyang huwag makialam. Nang lumaban na si Nicolas sa maskulado niyang katunggali ay nagawa niyang makalamang sa una, subalit nagulpi din siya nito pabalik. Hindi natiis ni Nora na panoorin ang marahas na eksena kaya nagpasya siyang umalis. Sa huli ay natalo ni Nicolas ang malaki niyang kalaban at naipanalo niya ang premyo. Samantala, habang kino-comfort ni Mario ang dalaga ay bigla niya itong hinalikan. Galit siyang itinulak ni Nicolas at sinabihan siyang layuan ang kanyang kapatid. Napagtanto ni Mario na may relasyon ng dalawa at pinili niyang umalis na lang. Umiiyak na pinagalitan ni Nora ang kuya at tugon ni Nicolas ay hindi pa siya nakaramdam ng ganitong selos kailanman. Sinabi ni Nora na ayaw na niyang may mamagitan pa sa kanila at nang tanungin ng kuya kung bakit ay sinabi ng dalaga na siya ay natatakot sa kanya at ayaw niyang magkaroon pang muli ng isang bayolenteng lalaki sa kanyang buhay. Sa mga nagdaang araw ay sinubukan nilang dumistansya sa isa't isa. Si Nora ay nag-summer job bilang waitress sa restaurant na pag-aari ng kanyang stepfather at isang gabi habang nagliligpit ng pinggan ay nakita niya ang isa na namang liham ng pagbabanta. Samantala, ibinahagi ni Emmanuel kay Nicolas na muntikan ng pinatay si Nora ng kanyang ama. Nag-aalala siya na baka saktan nitong muli si Nora ngayong nakalaya na ito sa bilangguan, kaya pinakiusapan niya si Nicolas na bantayan ang kanyang stepsister. Tinanong ni Nicolas kung bakit gusto siyang saktan ng kanyang ama, at tugon ni Emmanuel na ang testimonya ng dalaga ang magiging susi sa tuluyang pagkabilanggo ng tatay niya. Nang gabing yun, dumalo si Nora sa isang party kasama ang mga kaibigan, hindi alam na nakamasid lang sa labas ang misteryosong boss ni Ronnie, at siya nga ay ang ama ni Nora na si Jonas. Lasing na silang lumabas sa party kaya tinawagan ni Gina si Nicolas upang magpasundo.
Lumapit sa kanila ang isang lalaki at nagulat si Gina sapagkat nasa likod lang pala niya si Nicolas. Bumalik si Nora sa loob para kunin ang kanyang jacket, subalit pinagtripan siya ni Anna at sinabihang nasa closet ang hinahanap niya. Nang pumasok ang dalaga sa loob ay ikinulong siya ni Anna, at habang natataranta ay naalala ni Nora ang sandali nang inatake siya ng ama sa loob ng cabinet. Habang sumisigaw siyang humihingi ng saklolo ay biglang dumating si Nicolas at pinakawalan siya. Sa bisig ng kanyang kuya ay muling naramdaman ni Nora ang seguridad. Iniuwi ni Nicolas ang kanyang kapatid at inihatid ito sa kanyang kwarto. Nang aalis na siya ay pinakiusapan siya ni Nora na manatili. Hinubad ni kuya ang kanyang damit at tinabihan ang dalaga. Sinabi niya kay Nora na gagawin niya ang lahat para sa kanya at naantig dito ang kanyang kapatid. Kinabukasan ay biglang pumasok si Emmanuel sa silid ni Nora at nahuli niya ang dalawa na magkatabi at walang saplot. Bagamat disappointed, sinabi ng ama kay Nicolas na nasa ospital ang kapatid niyang si Maggie. Agad nilang pinuntahan ang bata at gumaan ang pakiramdam ni Nicolas nang malamang nasa maayos na siyang kalagayan. Sinabi ng doktor sa binata na umatake ang diabetes ni Maggie, ngunit buti na lang ay naagapan ito kaagad. Habang papauwi sila ay ramdam ni Nora ang kaba sa mukha ni Nicolas, at dahil dito ay hinawakan niya ang kamay ng kuya. Hininto ni Nicolas ang kotse, at pabirong tinanong ni Nora kung papalabasin na naman ba siya nito. Bigla siyang hinalikan ng binata, at pagkatapos ay humingi ito ng tawad, sinasabi na kung alam lang sana niya ang ginawa ng ama nito ay titigil na sana siya sa pakikipagbasag ulo. Sinabi ni Nora na kailangan na nilang tumigil sapagkat natagpuan na ng kanyang ina ang tamang lalaki at ayaw niya yung masira ng kanilang bawal na relasyon ni Nicolas. Sa kabila ng realisasyong ito ay hindi pa rin napigilan ng dalawa ang kanilang mga damdamin. Pumunta sila sa dalampasigan at ngayong wala nang aabala ay pinagsaluhan nila ang init ng sandali hanggang sa tuluyan na nga silang nahulog sa isang makasalanang gawain. Kinabukasan ay gusto pa sana ni Nora ng isa pang round, subalit naubusan na ng kondom si Nicolas. Dumaan sila sa isang tindahan kung saan ay bumili si Kuya ng isang box. Ang di niya alam ay nasundan sila ni Ronnie at kasama ang kanyang gang ay kinidnap nila ang dalaga. Sa nakuhang C C T V footage ng mga pulis ay agad na itumbok ni Nicolas na si Ronnie ang kumidnap sa kanyang kapatid. Samantala, labis na nanghilakbot si Nora nang malaman na ang ama niyang si Jonas ang nagkidnap sa kanya. Nang maglaon ay tinawagan ni Jonas ang dating asawa para ipaalam na nasa kanya ang anak nila. Tinanong ni Emmanuel kung ano ang kailangan nito, at tugon ni Jonas ay gusto niya ng limampung milyon kapalit ng kaligtasan ni Nora. Pumunta sina Emmanuel at Rafaela sa lokasyon dala ang ransom, subalit hindi sumulpot si Jonas. Lumalabas na hindi talaga pera ang habol niya, kundi ay gusto lang niya na nakikitang nagdurusa ang kanyang mag-ina. Habang naghihintay si Nicolas sa sasakyan kasama ang isang pulis ay biglang naalala ng binata na mayroon tracker ang kotse na ibinigay niya kay Ronnie. Agad nilang pinuntahan ang lugar, subalit nalaman ito ni Jonas kaya dali-dali siyang tumakas kasama ni Nora. Humantong ito sa isang maaksyong habulan ng kotse kung saan si Nora ay napilitang magmaneho para sa kanyang ama. Sinubukang barilin ni Jonas ang kanyang dating asawa ngunit nagawa siyang protektahan ni Emmanuel. Pagkatapos ng mahabang habulan ay na-corner ang kotse nila Nora sa pantalan.
Inutusan ni Jonas ang anak na banggain ang kotse na nasa kanilang harapan. Sa gitna ng kanilang pangamba ay bigla na lang nagkangitian ang dalawang magkapatid na tila baga ay pareho sila ng iniisip. Walang pag-alinlangan nilang pinaharurot ang kanilang mga kotse, at nang magbabanggaan na sila ay sabay nilang hinila ang kanilang mga handbrake at nagdrift kagaya ng nakita nila sa palabas. Agad dumapa ang dalawa at dito ay nagawang barilin ng pulis ang ulo ni Jonas. Nakumpirma ni Rafaela na patay na ang dati niyang asawa, at nakahinga siya ng maluwag matapos makitang ligtas ang kanyang anak. Nang gabing yun ay pinagsaluhan na naman nina Nicolas at Nora ang isang mainit na sandali. Ngayong alam na ng kanilang mga magulang ang makasalanan nilang relasyon ay nagpasya ang mag-asawa na kailangan itong matigil sa lalong madaling panahon. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.